What's up, guys? So may mga may na, may nahagip akong isang video sa aking page, no, na I think dalawa silang teacher. Sabi nung isa, ah, sabi niya, tinanong niyang isa, are you ah, ano ba daw, ah, agree in agreement dun sa pagpapatigil ng corporal punishment daw sa mga schools? Kasi daw siya, ayaw daw niya, dapat daw yung pagdidisiplina sa mga estudyante ay corporal punishment, no? Now, ah, gusto ko sanang i-correct eh. Gusto kong gusto kong i-correct yung mga ganitong pag pag-iisip lalo na sa mga teachers, no? Ah, as we all know that school is our second home for our children, no? Ah, ang ang corporal punishment ay hindi siya ano na, hindi siya effective lalo na sa ah, sa mga mag-aaral, hindi siya effective. Number one, bakit? Kapag kasi ah, corporal punishment ang ginagamit mo, wala namang internalization of values doon. Ah, kagaya lang din sa pamamahay, no, ang mga teachers, ang ginagawa mo yan, tinatakot mo lang yung bata. Hindi mo siya tinuturuan how to obey with respect. So, akala mo nirespeto ka, natakot lang. Okay? Pangalawa, ang isang epekto pa niyan is uh, it can create mental health uh, problem. No? It could be a trauma, it could be a depression, it could be fear, it could be anxiety. Yun yung kanyang ano. So, magkakaroon din ng insecurities. Pangatlo, no? Nagiging insecure din yung bata uh, because of what you are doing. No? Ako, ako mismo, no? Ako mismo nung kapa- kapanahunan ko, no? Ah, papaano ako, ininsulto ako ng teacher ko. Sabi niya, huwag kang ano dyan kasi hindi ka marunong kumanta, hindi ka marunong sumayaw. Dala-dala ko yun hanggang sa aking pagtanda, no? Hanggang sa aking pagtanda, ganun ang iniisip ko, hindi ako marunong kumanta, hindi ako. So, ah, kahit ngayon, walang mak- makaka, ano, na nahihiya ako, no? Nahihiya ako. Kahit sabihin mo yung pa man ngayon nga, ay, hindi, hindi ka talaga marunong. Yun na nga, kasi nga, yun ang na-implant sa utak ko, no? Yun yung at itinanim at naging insecure ako. Yung bang, ah, I feel so insecure, I feel so, so, nawalan ako ng self-confidence, ika nga, nawalan ako ng self-esteem, maliit yung pagtingin ko sa sarili ko. Yun yung isang effect, no? Because of that insult from my teacher before. So, hindi ko napapangalanan yung teacher ko, ah. <laughs> Yan, ang next naman na magiging problema dyan is that ah, hindi matututo ang bata on problem-solving skills kasi nga ah, hinagupit mo lang, itinakot mo lang. So instead of sana asking the child to reflect in his mistakes and then ah, allow the child to experience the natural consequence dun sa kanyang mistakes, no? O sa pagkakamaling ginawa niya. Ang isa pa niyan, no, is that hindi sila hindi natututo paano ang logical thinking, no? Ano ang logic, no? Papaano ba ina-analyze yung kanyang behavior, yung kanyang problema, tsaka siya makagawa ng desisyon to resolve a problem or to address his ah, hindi magandang behavior. Kaya nga tayo in our in our times ngayon, yung generation natin noon at ngayon, no, After twenty years. Marami sa atin ang nabubudol, no? Ah, mahilig tayo, 'di ba, kung ano ang sinasabi sa social media. Pinag yun lang yung pinagka ano, pinaniniwalaan natin. Kaya tayo madaling nabudol kasi nga we are not trying to to think logically, okay? At ang panghuli na magiging epekto niyan is that nagkakaroon ng uh, confusion, no? Identity crisis. Isa yan sa mga uh, yung uh, factor, no, or contributing factor. Nagkakaroon ng identity crisis. Ano ba ako? Babae ba ako? Lalaki ba ako? Or transgender? So, isa yan sa nagko-contribute. Kaya sa mga teachers, uh, uh, kaya kayo mayroong ano, ang department ay merong ang education uh, department, merong ano, tinatawag child protection policy. Hindi yan to police you but to protect you as well, no? Kaya sa mga teachers na nakakarinig nito, sabihan niyo yung mga school heads ninyo na magkaroon kayo ng seminar o pag pagsasanay pagtungkol sa positive discipline for everyday teaching. So kung ikaw ay may reaction or opinion, please type in the comment section.